Phyto crankshaft plus 10 with MTRT forged rod. Ayun. So babawasin natin yung piston para sa saktong compression ratio. So ito na yung spacer mga do. Dalawang 4 mm. Eh, na-machine na rin natin yung piston ngayon. Susukatin naman natin yung compression. So napakit na nga pala natin siya. Head gasket is yung dala na ng ano, black. So ito na yung head natin. Tapos ko nang i-port. Palis sa exhaust, medyo rough sa intake. And yung valve spring naman na gamit natin is Peach Bike.
So ito yung ginamit nating Pits Bike mga do, na valve spring version 2. So syempre may hours na limited hours lang siya na gagamitin, pero I think 36 hours or 34. Pero sa ganun pa man, pabuenasa na lang hanggang sa ano, kasi service type lang yung motor. Tignan na natin kung anong oras o anong oras niya magagamit at magputol siya. Yun ay hindi ko rin alam. So loaded to. Medyo mataas na yung lift ng cam. So kailangan natin na medyo matigas na valve spring para doon. Tignan natin kung hanggang saan ang Pits Bike na valve spring. So hindi lang si Pits Bike yung ano may limit yung hours. Halos lahat ng ano valve spring may limit yung paggamit niyan. Pwera lang sa stock. If stock yung cam mo, stock rin yung makina mo. Pero pag sa racing na ano, may limitasyon. So, tapos ko na siyang i-dial mga do. Nilagyan ko na lang siya ng marker dito, mechanics mark. Bali yung medyo matulis na bagay yung ginanon ko dito para hindi ako mawala sa timing ko. Dun sa binigay na timing. So goods na siya. Papaandarin na natin to.
A few moments later.
So tapos na yung ano 202cc na Raider mga do. Kabit na natin yung black na JVT C5 na head from Pits Bike and crankshaft na Phyto, engine bearing Phyto. Carb, so maliit pa yung carb niya, 30 mm. Papalitan natin to ng medyo malaki. Siyempre koso pa rin yung gagamitin natin. And nag big radiator na pala siya. So ito rin, kakabit na rin natin tong RK chain na 15. Tapos yung chain na RK chain din. So rear sprocket na lang yung hahanapin natin, siguro mga 32 or 34. So papaandarin muna natin siya. Naka Phyto ignition coil din siya mga do. Uy.